Thank you. Thank you for coming and uh, showing your support to President Duterte. Tapos, nagsabi siya na, kasi nabanggit ko kanina na merong mga Filipinos dito sa labas ngayon. Sabi niya na nakailang ulit na daw siya nagsabi sa inyo na natanggap niya daw lahat ng uh, messages niyo. Na tanggap niya rin ang mga prayers niyo And uh, do not daw Parang sacrifice your health. Staying out in the cold. Uh, okay lang, BPO. Naroon d'yo, dili may mga undang. Hindi kami ano? Ka dito. Dito. oh sa ginawa niya sa... Oh. Sacrifice oh. namin, ma'am, sa kanya. Oh. Kasi yung sacrifice okay. niya din sa amin. Opo. Okay. Okay. Well, uh, today is a good day. Um, maganda yung usapan namin sa politika. May <laughs> konting <laughs> usapan about sa pamilya pero karamihan uh, sa so politics at kung uh, ano yung nangyayari uh, sa si time patagal-tagal kadi hindi so, nakabisita so, no dito si, na, si, na, si 0? -0. Oh yes ma'am nag ay uh, ngayon ang ininom niya ma'am is yes, uh, Sprite Zero. Ah. So nag-iba na naman si ano si tatay ng ano <laughs> zero lang siya no. Uh -oh. sugar kasi diabetic siya. So ma'am nagpa-pressure kuminom ng Uh, kanina, wala. Ma'am, I ang mean, ingin you... Pero, umiinom lang mo Yes. Oo. Pag ano, yung mga medical personnel ang uh, naghahandal sa kanya, yun lang ang binibigay sa kanya, pati ng mga lawyers, sa alam. At syempre kami. Ma'am, gusto ko si after sa farm Oo, thank you. Uh, madami ang sumali sa fan run. Oh, Meron ma. iba pa oh, na hindi tiga na pumunta doon mm -hmm. uh, para sumali sa fan run. Oh, mga taga, ano, baby, Taga Glan. Daghan ang ato. Glan oh, Sarangani. Oo. Oh, oh, Papasalamat kami sa mga organizers. Um, it was led by yung girlfriend ni, ano, Uh, ni Mayor Baste uh, si Kate, si Kate. Si yeah, si Kate. Yeah. Uh, siya ang nag-organize noon, tapos tinulungan sila ng, yung grupo niya, ang nag-organize noon, tinulungan sila ng On Any Sunday Riders, so napapasalamat kami sa, ano ah uh, Second Rodrigo Mayor Rodrigo Duterte uh, fan fan at mm -hmm. um, napapasalamat din kami sa mga sumuporta dahil tinulungan nila yung uh, dalawang charitable organizations na mag doon sa fund run. Ma'am, pwede mo. Kamusta po si Tatay Digong after sa rejection po ng ano? Hindi niya banggit kanina ma'am, actually. Hindi ko na tinake up kasi ayaw na ako yung oh, sa Oh, okay.